Norma, nakikiramay kami sa inyo ha.
Good afternoon po, ma'am.
Nurse si Ferlin.
Yes po, ma'am.
Oo, nurse siya. So active siya na nagjo-duty, nagtatrabaho bilang nurse?
Opo, ma'am.
Saan siya nagtatrabaho?
Doon sa Taguig po.
Dito sa Taguig, ano?
Opo.
Pero ang kanyang katawan ay nakita sa Pangasinan.
Yung pag ma'am, mami.
Ah, Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan.
Yes po, ma'am.
Si Maridel at si Danny ay nasaan? Saan sila nakabase?
Parehas po kami ng barangay nung Maridel po, sa barangay one six four Caloocan. Yun naman pong kapatid na doon po sa may, sako pa rin po ng Caloocan sa may Sabarte po.
Mm-mm.
Ma- Maligaya.
Okay, pero pero si Ferlin nakatira rin ba sa inyo o nakabukod siya?
Ma- Maligaya. Nakabukod po siya, ma'am. May boarding house po siya. Dito sa may Taguig po, malapit sa po sa pinapasukan po niya.
Dito sa sa Taguig kasi malapit sa office niya. Okay, Maridel, kailan niyo huling nakausap si Ferlin?
Nakausap ko siya, ma'am, nung ano po, one o'clock ng linggo ng hapon.
Linggo na, linggo ng hapon.
Linggo ng hapon, opo.
So, anong araw yan? July
twenty po.
July twenty, twenty?
July twenty. Tama?
Opo, opo.
Ng hapon. Nasaan siya nung kausap mo siya?
Bali, ma'am, yung ano kasi, ma'am, aw, nung kausap ko kasi siya, kinakamusta ko po.
Mm.
Tapos, nung nag-reply siya, nasabi niya, okay lang naman daw. Tapos po, nung kinausap ko, ay, nung nag-reply po ako ulit sa kanya, o nag, nag-message, wala na po, hindi na po siya nag, ano, nagre-reply po hanggang na kinabukasan na.
Okay. Pero itong sinasabi mo na nakausap mo siya, chat lang ito.
Po?
Chat lang ito. Hindi mo narinig ang boses niya. Hindi mo siya nakausap na yung naririnig ang boses niya.
Hindi.
Chat lang ito.
Hindi po. Ano lang po, chat lang po talaga.
Okay. Nasaan daw siya noon? Nasabi ba niya sa'yo nung linggong yon? Nasaan siya?
Hindi po.
Okay. Meron ba tayong mga kaibigan niya na nakapa, nakakaalam kung ano ang ginagawa ni Ferlin nung mga araw, nung araw na yon?
Mm-hmm. Ah, opo, opo. Yung mga kasama, yung mga kasama niya doon po sa pinagtrabahoan niya, ma'am, doon po sa Taguig.
Mm-mm.
Ang sabi po kasi, pupunta daw po sa amin, sa Caloocan.
Sa inyo, sa Caloocan, okay?
Opo, opo.
Mm. Tapos,
Tapos, nung Monday po ng ano, umaga, nagtaka po yung mga ano kasama niya, hindi po siya puma- pumasok. So ngayon, naalarma po sila.
okay.
Tapos nag-message sila, tapos nag-chinat nila po ako kung nandun ba sa amin si Perlin. Eh sabi ko po, wala. Tapos doon na po, nagtaka na po sila.
Paano po ninyo nalaman na yung uh, katawan na nakita o yung biktima na nakita sa Barangay Bani sa Bayambang, Pangasinan ay ang kapatid ninyo? Sino po ang tumawag sa inyo?
Yung boyfriend niya po sa Mindanao, bali nag-ano daw po yun eh. Um, dumaan lang po sa wall niya, tapos sinend niya po sa amin.
Bakit? May nag-post?
Na, opo, may post po nanggagaling po ng Pangasinan.
Oh, may nagpo-post po.
Doon din po namin nakita.
May mag-post.
Kaila na,
Nakakabahala lang kasi no, Rio, bakit sa lahat-lahat ng mga post, mapunta pa talaga sa sa pamilya?
Oo nga po eh.
Yung mga opisyales ng, ng kapulisan sa ah, Pangasinan ay nakausap naman ninyo.
nakausap naman po namin doon, ma'am.
Okay. Ah, nakuha niyo rin naman ang katawan ni ni Ferlin na,
Opo, ma'am, naiuwi na po namin doon po sa bahay ng kuya niya po ngayon.
sa Caloocan.
Nakabural. Opo.
Sa Caloocan. So nakahimlay pa o naka ano?
Nakahimlay pa po. Iuwi pa po siya ng Mindanao, ma'am.
Kailan niyo iuuwi ng Mindanao?
Ngayon, ma'am, kaya po kami ngayon nandito sa sa ano po sa airport po kasi yun po pinapa-schedule po namin yung labi po ng kapatid ko para po madala na po kasi sa ano, ma'am, eh, kasi ilang araw na po siya rito, ma'am, sa ano
Pagdala. Oo. Okay.
Isang linggo niya
sa Maynila kasi
<clears throat>
siya kahapon.
dapat po talaga mauwi na po talaga.
Tanong ko lang, n- na i, ano ba, na autopsy ba ang katawan ni ano?
Opo, ma'am. Kaso isang linggo pa po daw po bago makuha po yung result po ng autopsy.
Oo. Oo, may may katagalan rin yan, no? Kasi talagang
Bali, bukas po ya, bukas po mag-isang linggo kasi Wednesday po yun.
mag-iisang linggo. Magandang hapon po, ah, Colonel Romel Bagsik.
Yes, ma'am. Good afternoon po, ma'am.
Yes, good afternoon, sir. Sir, matanong lang namin, ongoing pa ang ah, investigasyon, tama po ba?
Meron na po tayong suspect.
Okay.
Meron na, nakuha na po natin yung baril ng suspect.
Okay.
Ah, inaantay lang po namin yung resulta ng ballistic examination.
Okay.
May mga ebidensya na po kami. Pag po lumabas po yung mga mga resulta po nung mga request po namin, ipapile na po namin yung kaso.
Okay.
Hindi lang po namin siya maipasok ng inquest kasi nga po yung gap po is mahaba na.
Wala pang um
Eh, ang problema po ma'am kasi ang biktima ay taga-Taguig, ang namatay siya dito sa Bayambang.
yes.
So kailangan po na, alam naman po natin nagkaroon ng bagyo, baha, hindi po kami makatawid sa kalsada, hindi po kami mak- kahit kami dito ay nasa lanta din, hindi ah, ang tagal po ng transportation papuntang Taguig.
Yes. Oo. Oo. Oo.
Pa, three times na po kaming nagpabalik-balik doon.
Okay.
Pero awa po ng Diyos, ma'am, meron po kaming ah, malinaw na suspect po, ma'am.
Okay. Okay. At naiintindihan rin po natin na hindi pwedeng i-disclose muna, no? Mm. Ah, yung mga detalye nito kasi ayaw natin na makompromiso yung investigasyon at ang ah, pagsasampa ng kaso. Ah, medyo, hindi lang medyo, talagang strikto ang ating prosecutor's office ngayon.
Yes, ma'am.
Hindi nila basta-basta na tinatanggap ang mga kasong inahain kung hindi matibay at uh, kapanipaniwala ang mga ebidensya. Sir, matanong ko lang, under surveillance na ninyo yung tao kasi baka makawala eh.
Hindi, ma'am. Naka-hold na po siya.
Ah, naka-hold na. So in custody na po?
Admin, An- administrative ah, hold po ng head ng ng chief niya.
Okay.
Ah, hindi po siya pwedeng mag-day off, hindi po siya pwedeng lumabas.
Okay.
While wait, while waiting po sa result ng ballistic at so ipafile na po namin yung kaso.
Okay. Oo. So it is uh, sufficient to say that this is a uniformed personnel without ano ha, without identifying. Kasi bakit merong administrative hold?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. So ako, Rio, panatag ang loob ko pagka ganyan
Ah, ah,
Mm, yes po.
na merong aksyon agad. Ma- Pwede po bang malaman ano po ba ang motibo? Kasi nung natagpuan ang bangkay ni Ferlin, ah, may tama ng baril, tama ba, ah, Colonel?
ma'am, ah, actually ma'am, nung una po, ah, kasi po during that time, yung onslaught ng bagyong Crising, kalakasan po ng bagyong Crising, ah, based po sa investigation namin, ah, namatay po siya ng gabi ng July twenty.
Oo, oo. Oo. Kasagsagan ng bagyo.
Ah, na prime, yes ma'am, at kinaumagahan po, six o'clock po ng umaga, ah, lang po siya na i-report sa station namin base sa isang ah, concerned citizen, ma'am.
Kung tutuusin. Okay.
So, pagpunta po namin doon, ma'am, umuulan, kaya ang hirap po ng situation, ma'am. Noong una, ma'am, is, ang akala namin, ma'am, is stab wound.
Okay.
Kasi bilog yung tama niya. Pero nung uh, nireprocess po namin yung crime scene, ah, nakakuha po kami ng isang basyo ng nine millimeter na pistol.
Mm-mm. Okay. Immediate ba ang ah, pagkamatay o matagal pa ba kaya immediate?
Yes, ma'am. Based, based po dun, based po dun sa initial na usap po namin nung ah, doctor na nag-autopsy, ma'am, tsaka po yung ah, nag-conduct ng postmortem examination, ma'am.
Oo. Oo. From the autopsy. Oo. Oo. Mm-mm.
Close range po kasi yung pagputok, ma'am, lumusot yung bala.
Mm-hmm. Okay.
Tinamaan yung lungs niya, lumusot sa likod. Alam naman po ng family yun, ma'am.
Oo.
Pinaliwanag naman po sa kanila.
Sir, meron ba tayong na-establish na motive o ano pong ano to, may relasyon ba sila?
Ma'am, base po sa statement ng boyfriend ng biktima, yung victim, yung victim na, yes ma'am, yung seaman na boyfriend niya, ah, yung pong suspect natin ay nanliligaw sa sa ating biktima, ma'am.
Ano ang Mm. Oo. Yung taga Mindanao. Oo. Okay.
At the same time, yung suspect natin may utang sa biktima, ma'am.
Okay.
Paulit-ulit daw po yan ang hihiram sa kanya.
Kasi ma'am, ah, aside
Okay.
as, aside po sa aside po sa pagiging nurse, ah, meron po siyang nagpapahiram po yata siya ng pera sa mga lumalapit sa kanya.
Mm. Mm.
Ah, so nung pong tumagal, ma'am, medyo na na ang tawag rito, naipon, lumaki.
Mm. Lumaki.
Lumaki yung utang niya.
Yes, ma'am. Ang <clears throat> ano lang po namin, ma'am, bakit sumama yung biktima sa suspect?
Yun, yun din sana. Alam ninyo na may ganitong negosyo ba ang tawag natin o pautang si Ferlin?
Alam namin nagpapautang po siya, ma'am.
Pera ba niya yan o pera rin ng ibang tao?
Pera po niya.
Pera lang niya.
Pera po niya, opo. Yung sahod po niya.
Sahod niya.
Pinapautang po niya sa mga kasamahan niya, sa mga kakilala niya.
Okay. May relasyon kaya sila nitong lalaking ito o ano ba? Paano sila nagkakilala?
Yun, yun nga po ang hindi niya nabanggit po sa mga ate din niya.
Wala.
Wala po siyang nabanggit na mayroon siyang karelasyon dito.
Okay. Okay. Maridel at saka Danny, wala bang nababanggit sa inyo si Ferlin tungkol sa mga kliyente? Tawagin na natin kliyente, no? Mga kliyente niya?
Wala pong nabanggit siya sa akin na ganong ano po eh, na may problem po siya rito sa Maynila.
Mm-mm.
Ang pagkakaalam ko lang po ma'am, yung nasa probinsya po.
Okay. Na-retrieve ba natin ang kanyang cellphone? At may access tayo sa kanyang mga social media account?
Nawala po, ma'am.
Uh, Colonel Romel Bagsik?
Lahat, ma'am.
Wala, ma'am.
Wala. Pero may cellphone siya. Hindi lang.
Mayroon po siyang cellphone at saka may dala-dala po yung backpack pero nawala na po lahat, ma'am.
Wala.
Cellphone at saka yung backpack niya, nawala na po lahat.
Wala na.
Opo.
Okay. Access sa social media accounts, mga Messenger, mga Viber, WhatsApp, mga chat niya.
Di, di kasi po namin mabubuksan yung ano niya eh, yung account niya.
Okay. Um, kasi, uh, Colonel, meron ba tayong means para makakuha ng, palagay ko, court order? Pwede, ano? Para mabuksan, uh, para makita natin, kasi baka mas meron pang katibayan doon o maglalahad pa ng uh, mas matibay na ebidensya laban dito sa uh, prime suspect ninyo.
Yes, ma'am. Ma'am, actually, ma'am, ah, ongoing po kami dyan sa process na yan.
Mm-mm. Okay. Okay.
Pero based po dun sa pieces of evidence na meron kami, ma'am.
Oo.
Ito po yung gumawa talaga. Meron na po kaming konkretong suspect, ma'am.
Okay. So, so sufficient na. Sufficient na to establish probable cause, yung tinatawag natin.
Apo, ma'am.
Ma- uh, may timeline ba tayo kung kailan natin makukuha yung autopsy?
Yes, ma'am. Apo, ma'am.
Kasi kailangan yun, ano?
Ma'am, kahit po yung autopsy wala, basta lumabas yung ballistic, pwede ko i-file yung kaso, ma'am.
Ah, okay. Eh, yung ballistic report, kailan yun lalabas?
Base sa coordination ko, ma'am, within this week lalabas, ma'am.
Okay. So, ibig sabihin nito, uh, tututukan natin ito, Rio, para uh, maktulungan rin naman
Yes po, attorney.
Yan po yung nilapit, isa rin po yung nilapit ko dito, ma'am.
natin. Oo.
Para mabilis po yung hostesya makikita namin agad dahil iuwi na po siya doon sa probinsya eh.
Mm-mm.
Ito lang po yung mapangako ko sa family, ma'am.
Oo.
Ah, hindi po namin to tinutulugan. Alam naman po nila yon nung nandito sila, nakikita nila kami kung anong ginagawa namin.
Yes, yes. Oo. Mm-mm.
Regardless kung ano ang profesyon ng suspect, wala kaming pakialam.
Mm-mm.
Pinaliwanagan na po namin sila. Kasama po namin ang C I D G na nagtatrabaho dito, ma'am.
Okay.
Kasi yung distance ng coordination is Mas malawak po sila.
Oo.
Pero sa level pa lang po namin, ma'am, ah, mabibigay ko po ng klaro na ito pong suspect namin ay siya talaga yung bumaril at pumatay dun sa biktima po natin.
Okay. Oo. Iko-coordinate natin yan, Rio, para matulungan ng mga kaanak na uh, maayos yung mga yung documentation para sa pagfa-file ng kaso.
Yes po. Mhm.
Huwag po kayong mag-alala, um, Norma. Uh, ang assurance is that under administrative custody naman na yung tao, yung pinaka-suspect.
Mhm.
Ang ibig sabihin nun, tinututukan siya.
Siya.
Higit pa sa tutok. Oh, higit pa sa tutok actually.
Yes, opo.
Mm-mm.
Bantay sarado, attorney.
Oo.
Kay sa pulis uh, sa lahat po ng ano ma'am sa Pangasinan, Bayambang po. Uh, Mayor po, uh, hindi po rin naman po kami pinababayaan yun.
Okay.
Mm.
Sa lalo na po kay Chief P N P Police Sir Romel, sir.
Okay.
Papasalamat po kami, sir, marami.
Okay. Ayan.
Uh, hindi po kami nila pinababayaan dun sa ano, sa lahat po ng mga tauhan niya po.
Mm.
Sa nagpatira po sa amin, sa lahat po ng ano.
Ayun.
Hindi naman po kami pinababayaan. Ang sa amin lang po, uh, ma'am. Sana, sir, uh, sana madali ang ano po, na <clears throat> makamit po namin yung istisya ng
Yun po ang gusto namin mangyari.
Oo.
Mm.
Ang pakiusap lang po sana namin, ma'am, kung pwede, wag na pong pagsyadong pagpiestahan kasi it won't help naman. Andyan naman po na, andyan na po kayo, andyan na po sila.
Oo.
Ginagawa po namin yung trabaho namin. Ah, ang amin lang is coordination lang. Pag hiningi po namin yung oras nila, bigyan nila kami ng konting oras.
Yes.
Oo.
Ah, ah, hindi po namin ito papabayaan.
Wag kang, wag, oo. Wag kang mag-alala, uh, Colonel Romel, kasi uh, nakatutok rin naman ng Wanted sa Radyo. Tutulong rin from our end para mas maging mabilis yung coordination ninyo. Uh, kahit kami dito sa Wanted sa Radyo, maraming salamat din po, Colonel Romel, uh, sa agaran ninyo na pagkilos.
Mm.
Yan po, ano. At uh, naiintindihan talaga natin rin, Rio, si Ma'am Norma, si Maridel, si Danny, at ang iba pang mga kapatid ni Ferlin.
Mhm. Yes po.
Bilang bunso, ano, mahirap, mahirap tanggapin.
Opo, bunso talaga siya, ma'am.
Nurse, and I'm sure meron pang mga pangarap ito sa buhay. Uh, wala pang ang pamilya na nabubuo, di ba?
Wala pa po.
Ang kanyang uh, kasintahan ay isang seaman ba?
Si ma'am.
Opo.
Oh, napaka, well, masakit, masakit. At syempre gusto natin ng agaran na pagtugon dito sa kasong ito.
Mhm. Yes. Opo. Bale, kapag na-release na po yung ballistic ah, ah, test nito, yung result po ng ballistic test, kayo po ay agad nasasamahan ng ating reporter patungo po dito sa Bayambang ah, Pangasinan upang makapag-file na rin po dahil yun din po ang naging pangako ni ah, Police Lieutenant Colonel Bagsik na once na may malumabas na na resulta, agad na po itong ifa-file at mabigyan na po natin ng hustisya si Ferlin.
Pangasinan.
Taos pusong pakikiramay po muli, Ma'am Norma, Ma'am Maridel, and Ma'am Dani.
Thank you po.
Ah, wag niyo pong ibababa ang telepono, kakausapin pa po kayo ng ating researcher para po sa schedule naman.
Nasa
Maraming salamat din po.
Okay. Ingat kayo. Ingat kayo.
Thank you, thank you, ma'am.
Okay.
Thank you.